Hello mga kaibigan! Magandang gabi sa ating lahat. Good evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so gabi na talaga mga kaibigan, no? Pero kahit gabi na, naisipan ko pa rin po gumawa ng video. Kasi naman no, nakabasa ako ng comment sa isa sa aking mga videos at maganda po ang katanungan ng ating kapatid. Makakatulong po ito sa inyo, no, about sa ating sari-sari store. To be exact, about sa pag-iipon at about sa utang na puhunan. So shout out sa ating kapatid na si Sis Joel's Vlogs. Ayan. Magandang gabi po Sis Joel's Vlogs. Mga kapatid, ito po ang katanungan ni Sis Joel's Vlogs. Hello Ate JB, paano ko kaya mami-maintain yung aking tindahan? Kasi puhunan ko lending. And paano ko kaya ako makatabi ng benta? Ayan, so yung katanungan ng ating kapatid, no, yung maliit lang naman na problema ito, hindi talaga malaki. Alam ko ito rin yung katanungan nyo kaibigan, no? Some of you, ito rin ang iniisip. Paano kaya natin mapapalago yung ating tindahan? Paano tayo makakaipon ng pera eh kung galing sa utang yung ating puhunan? Ayan, so kaibigan, no, bago natin ito sagutin, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads, no? Malaking tulong po ito sa amin na aking family. So kaibigan, ngayon direct to the point. Ang katanungan ng ating kapatid, paano niya ma-maintain or mas mapalago ang kanyang negosyo at paano siya makaipon galing sa puhunan ng kanyang utang. Direct to the point kaibigan, no? So mahirap. Napakahirap. Parang hindi tayo makaipon kaibigan, no? Ayan. Parang hindi tayo makaipon kasi nga, instead na ipunin natin yung pera, instead na itabi natin yung ating kita or profit, mapupunta ito sa inutangan natin, pambayad sa ating utang. So, paano tayo makakaipon, dear friends? Yan, so utang kasi yung ating puhunan, paano natin mapapalago ang ating negosyo? Nagawan ko na ito ng vlogs, kaibigan, siguro ilang buwan na po, ayan, pero gagawan pa rin natin, no? Magbigay lang tayo ng additional tips, ayan. So, siguro hindi nakita ng ating kapatid, no, yung ating vlogs noon, yung ating video tungkol dito, kaibigan. So, ganito kasi kapatid, kung gusto mo talagang makaipon, no? Gusto mo talagang lalong lumago ang negosyo, first of all, bayaran niyo po ang inyong utang. Yun ang pinaka-best, pinaka-perfect way para talaga makaipon ka at para talaga mapalago mo, tiyak mapalago mo yung negosyo. Mahirap palaguin yung ating negosyo, dear friends, pag Marami tayong utang or galing sa utang yung ating puhunan. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi talaga lalago. May mga kilala tayong mga negosyante, no? Yung puhunan nila galing sa utang. Marami na, kaibigan. Ako nga nangutang noon, pandagdag puhunan sa aking tindahan. Medyo mahirap talaga kasi nga yung profit ko noon, kaibigan, mahati. Imbes na gamitin ko pang personal yung iba, imbes na ihulog ko sa alkansiya, isave ko, mapupunta ngayon ito sa Bombay. Kasi si Ate JB noon ay nangutang ng arawan, yung 5-6, yung lending, yung Turko sa Bisaya, yung Bombay, kaibigan. So araw-araw yung mga Indian nationals, yung Bombay, nagmumotor, ayan, pumupunta sa tindahan ko. So imbes na ako ay makaipon, ngayon nahirapan ako makaipon. Kaya ang ginawa ko talaga, binayaran ko ang aking utang. Ayan, nung nabayaran ko, hindi na ako nag-renew. Kaya kayo po sis, no? Bayaran niyo po muna ang utang niyo, yung the best paraan ha, the best way talaga para makaipon kayo. Bayaran niyo po ang utang niyo. And if as much as possible, kung posible lang naman, if possible, dapat wag na kayong mag-renew. Ang hirap kasi sa atin, nakatayo ng ating negosyo, nakaroll na yung ating puhunan, mayroon na tayo mga stocks. Ayan, uutang pa rin tayo. Bakit kaya? Sorry no, may dumaan na motorcycle, medyo maingay. So, ganito talaga kaibigan, hindi na ako lalayo. Kahit dito sa place namin, yun, mag-usap, no? Alam niyo naman, tindahan, maraming mag-usap sa labas, mga marites. Mag-usap yung mga kapitbahay namin. Oy, malapit nang matapos ko bayaran yung utang ko sa linggo, matatapos na, uutang ako ulit. Kaibigan, kung hindi naman emergency, huwag na tayong uutang ulit. Kung ano lang yung laman ng ating tindahan, yun pagkasiyahin natin. Ayan, yun yung i-roll natin. Pero kung talagang need mo umutang ulit, ay babaan lang natin, no? Babaan natin yung amount ng ating inutang. So kung ngayon 20,000 ang utang mo, tapos malapit mo nang matapos bayaran, pag natapos mo na, huwag kang utang ulit ng 20,000 or mas mahigit pa. Babaan mo, gawin mo 10,000 or 5,000 para yung ibang pangbayad mo sa utang mo the next day, ay mapupunta na sa ipon, makapag-ipon ka talaga at tiyak lalago ang iyong negosyo. Hindi naman, huwag kang mag-alala kapatid. Hindi ko naman sinasabi na pag may utang tayo, hindi talaga pwede tayo mag-ipon. Pwede pa rin, pero ang hirap. May utang ka binabayaran, pero mag-ipon ka, no? Ang hirap. Maliban na lang kung maraming kang sources of income, hindi lang isa. And kung hindi lang isa ang source of income mo, hindi lang tindahan, or tindahan pero dalawang branches, tatlong branches, eh pwede. Mag-ipon ka, then nagbayad ka ng utang mo at the same time. Pero kung isa lang source of income mo, ito lang, tindahan lang, ang hirap makaipon. Kaya, Ang gusto ko talagang gawin, if possible, bayaran niyo po muna ang utang niyo. Huwag mo munang isipin yung pag-iipon. So, yung kita mo, yung profit mo, kung makabenta ka ngayon, kukunin mo yung kita mo, yung profit mo. Yung iba, bayad mo sa utang, yung iba, i-roll mo, ipandagdag mo. Huwag ka munang mag-ipon. Kasi hindi ko naman ina-advise, no, na yung pera ipunin natin. Kahit wala na tayong magamit pang roll, wala na tayong magamit pamalengke, mag-ipon pa rin tayo, which that is wrong. Hindi po yung tama. Pag nag-ipon po kasi tayo, yung pera natin natutulog. Hindi siya naroroll, hindi siya kumikita, natutulog lang. Iniipon natin, inilagay natin sa alkansiya yung ating pera. So, paano siya lalago? Paano tayo kikita? Eh, natutulog yung pera natin. So, mas maganda talaga, no, na yung ipon natin, kung sakto-sakto lang pera natin ngayon, huwag muna tayong mag-ipon. Imbis na ipunin natin, ibili natin ng ibang produkto, pandagdag stocks, dagdag paninda sa ating tindahan. Eh kung ngayon, kung marami na talaga tayong paninda at may konting pera tayong natira, tsaka na tayo mag-ipon. Huwag ka muna mag-ipon kung konti lang talaga ang pera mo, maliit lang talaga yung halaga, yung capital, at meron ka pang utang na binabayaran, huwag mo munang isipin yung pag-iipon. No? Kasi nga may ipon, ayan, bumalik naman yung motor, sorry po, no? Kasi nga kaibigan, may ipon ka nga. May ipon ka, may alkansiya. Ipapakita ko sa inyo yung alkansiya ko. Ito nga pala yung alkansiya ni Ate JB for this month. January po, no? For this new year, 2025. So, nag-ipon ako kasi wala na akong utang. Kung meron akong utang ngayon, siguro mahirapan ako mag-ipon ng ganito kalaki. Pero kasi nga, thank you so much God, wala na tayong utang, so nakapag-ipon si Ate JB. Tingnan nyo, ang kaibahan, pag may utang tayo, <laughs> wala tayong utang, malaking pagkakaiba, mahirapan talaga tayo mag-ipon. Kaya sana, Sis Jules, bayaran nyo po muna yung utang mo bago kayo mag-isip na mag-ipon para talaga mapalago nyo pa po ang iyong negosyo. Ito ring advice ko sa lahat, hindi lang sa ating kapatid na si Sis Jules. Hindi ko kayo inuobliga na mag-ipon ngayon. Kung talagang nahirapan kang i-roll ang pera mo kasi kaunti lang, maliit ang capital mo, huwag mo munang isipin mag-ipon. Tsaka ka na mag-ipon kung marami talagang stocks. Ayan, purong puno-puno na yung tindahan mo. Wala ka pang utang, at meron pang natira sa bulsa mo, sa pitaka mo, tsaka ka na mag-ipon. Again ha, huwag kang magmadali. Ayan, palagi ko kasi sinasabi na maganda mag-ipon, dapat tayo ay nag-ipon. Pero kaibigan, kung hindi naman kaya as of now, sa ngayon, huwag ka muna mag-ipon. Yan, palaguin mo muna yung konting pera mo, yung maliit na pera mo, at saka pag lumaki na yan, doon ka na mag-start mag-ipon. Mahirap naman kasi pag wala talaga tayong ipon, no? Maganda may ipon tayo. Ako nga, kahit medyo okay na yung takbo ng aking negosyo at mayroon akong other source of income, ayan, nag-ipon pa rin si Ate JB.
Dahil malaking tulong ang pag-ipon based on my experience bilang tindera for 23 years. Maganda talaga ang mag-ipon, kaibigan. Ayan, thank you so much, kaibigan, at tinapos nyo po hanggang dulo yung ating video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. And thank you so much po, sis Jules Vlog. Sana po nasiyahan kayo. Sana po nakatulong ang sagot ko sa iyong katanungan. Again, kaibigan ha, dapat nag-ipon po tayo. Ayan, at dapat bayaran <laughs> rin po natin yung ating mga utang. Mahirap pa asensuhin ang buhay natin pag mga may utang tayong hindi binabayaran. And then, mahirap mag-ipon pag marami tayong utang. Kaya, ang una talaga natin gawin, bayaran yung ating mga utang. And then, pwede na tayong mag-ipon. Ayan, so less stress. Walang masyadong stress, no, pag wala tayong utang. At makakaipon talaga. Again, no? Tingnan niyo si Ate JB, nag-ipon ako since July, no, July, January pala ngayon, sorry. January. So, ito yung ipon ko, kaibigan. Ayan, sa January. Sa tingin nyo, kung ako ay may utang, makakaipon ako ng ganito kalaki? Hindi kaya. Kasi mapupunta lang yung iba sa lending, sa utang. Kaya ako nakakaipon kasi wala akong utang, o di ba? Ayan, so kaibigan, huwag kang mag-alala kung ngayon lubog ka sa utang. Mababayaran mo rin yan. Ayan, so hinay-hinay lang, no? Hinay-hinay sa Bisaya. Ayan, slowly, slowly mababayaran nyo po. Unahin mo yung maliliit na utang. Pag nabayaran nyo na yung maliliit na utang, and then yung malaki na. Hanggang mabayaran nyo na at then makapag-ipon na kayo, o di ba? Para tiyak lalago ang negosyo. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi nyo lang tandaan, parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Aasenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.